Ang galing mo talaga, Baby Loves. Sulit na sulit talaga yung binibigay ko sa'yo yung pera. Ang galing mong mag-helicopter.
Tang ina, tay, mahal na mahal kita! Kahit na alam kong niloloko mo ako, mahal pa rin kita!
O, Tay, napadalaw po kayo.
Andiyan ba si Ian?
Opo, ah, tara pasok po kayo. Tawagin ko lang po. Sige, Tay, upo muna kayo. Tawagin ko lang po si Ian. Ian? Andito si Tatay!
Oh, tay, napadaan kayo. Nung atin? Mukhang nangangayayat kayo ah.
Oo, anak. Nung kailan kasi nagpa-check up ako sa doktor. Ang sabi sa akin, may sakit daw ako sa baga. Eh, alam mo naman, yung pension ko, sakto lang din sa akin sa pang-araw-araw ko. Eh, baka may sobra ka dyan. Mapahiram mo ako pambili ng gamot ko.
Eh sabi niyo sa akin nung nakaraang buwan, yung tonsil niyo naman yung may problema sa'yo. Ano ba talaga sakit niyo?
Ian, huminahon ka. Tatay mo yung kausap mo. May sakit siya.
O ito, tay. Mag-aabot po ulit ako sa inyo ha. Sana naman, ingatan niyo yung sarili niyo. Di na biro ang buhay ngayon.
Nak, salamat ah. Naiintindihan mo ang kalagayan ko. Sige, una na ako.
Bakit ka naman ganun kay tatay? Minsan na nga lang pumunta si tatay, pinagtataasan mo pa ng boses.
Mahal, wala namang problema sa akin tumulong. Kaso, buwan-buwan may emergency. Parang hindi na totoo eh. Parang may mali na eh.
Mahal, baka pakiramdam mo lang yun. Malay mo naglalambing lang sa'yo si tatay kaya nanghihingi ng tulong. Mm, sige, ganito na lang. Ah, gusto mo dalawin na lang natin bukas si tatay para makabawi ka.
Ang galing mo talaga, Baby Loves. Sulit na sulit talaga. Yung binibigay ko sa'yo yung pera. Ang galing mong mag-helicopter.
Oo naman. Siyempre naman. Kahit ano gagawin ko. Ikaw naman, daig mo pa yung syokoy kung sumisid. Kahit ano pa yan gagawin ko, basta sabihin mo lang. Gusto ko lang naman tapatan yung pagiging galante mo sa akin para bigyan mo pa ako. Thank you nga pala dun sa bagong cellphone ko na paparating ah.
Huwag kang mag-alala. Dadagdagan ko pa yan ng bagong T V. Tsaka laptop. Hintay ka lang. Basta, huwag mong titigilan yung pagpapasaya sa akin, ha?
Oo naman. Sige, sabi mo yan ah. Basta, tandaan mo, no money, no honey!
Ah, teka lang. Diskarte lang ako. Hello, pinsan. Um, nakakahiya man. Manghihiram sana ako sa'yo ng twenty thousand. Pambibili ko lang sana ng gamot. Huwag kang mag-alala. Babalik ko rin naman by next month. O sige. Thank you na agad, ah. Antayin ko na lang. O sige, bye.
Daddy, kulang na to eh. Baka naman pwedeng dagdagan mo.
Ah, teka. Tignan ko kung may sobra pa ako dito. Ah, ito. Ito, para sa'yo.
Ayan, thank you, Daddy.
Hayop ka! Ngayon mo sabihin sa akin na yung pensyon na binibigay mo dito sa babaeng to. Ikaw, magkano binibigay sa'yo ng tatay ko?
At ba't ko naman sasabihin sa'yo?
Pera ko lang naman yung pinapasa niya sa'yo eh. Sumagot ka! Magkano?
Ah, eh, fifteen K po monthly. Sorry po, kuya. Hindi ko naman po sinasadya. Hindi ko po alam. Sige po, alis na po ako. Ayoko po ng gulo.
Ang kapal na mukha mo. fifteen thousand monthly sa babae? Kung magmakaawa ka sa akin, parang mas mahirap ka pa sa daga kung magpaawa. Tang ina tay, mahal na mahal kita. Kahit na alam kong niloloko mo ako, mahal pa rin kita.
Teka lang, anak. Hayaan mo akong magpaliwanag.
Han, tama na yan. Umuwi na muna tayo.
Alam mo ba kung bakit ko piniling manirahan dito sa Manila? Kahit na si nanay, hindi ko sinamahan nung umuwi siya sa probinsya. Kahit nung naghiwalay kayo. Umasa akong magbabago ka, tay. Hanggang ngayon, umaasa ako. Pero hanggang dito na lang ako, tay. Hinding-hindi na kita tutulungan. Tinatakwil na din kita bilang ama ko!
Ah, Dok, ano bang resulta? Kasi, hirap na hirap ako ngayon sa pag-ihi.
Oo. Base dun sa resulta na ginawa nating test, um, meron kang gonorrhea o isang sexually transmitted disease. Huwag ka mag-alala. Um, nagagamot naman to. Pwede itong agapan. Um, bibigyan na lang kita ng tamang antibiotics at iwasan mo muna na makipag-contact ng hindi gumagamit ng condom. Pwede ba yun?
Buti naman, ganun lang. Hayaan niyo, Dok. Magbabago na ako. O sige, kunin ko na yung resulta, Dok.
But, sad to say, hindi lang yun ang nakita namin problema sa ginawa nating mga test. May tama na ang kidney mo. Kailangan mo nang i-dialysis sa lalong madaling panahon para humaba pa ang buhay mo.
Sige, Dok. Subukan ko lang tawagan yung anak ko.
Oo, sige. Mas mabuti yun. O paano? Labas muna ako ha.
Pero hanggang dito na lang ako, tay. Hinding-hindi na kita tutulungan. Tinatakwil na din kita bilang ama ko!